Idol, yung ampalayang patola yung sa baba. Patola po yung sa baba, ampalaya yung sa taas. Kalahating tray nito, 1,000 eh. Yan, ang dami naming halaman dito. Mayroon tayong avocado, langka, atis, at saka yun, kasoy. Ito, pag dilig nyo na ano siya, yung nalanta ng konti. At saka, ang daming bunga ng mangga na naman, no? Sumo yung mangga, yung mangga yun. Ang daming bunga, no? Ang dami rin bunga ng aming mga, ano. Ito po yung aming halaman na bahay kubo. Ayan, ah. Good morning, good morning. Ang sabi ni Idol, salamat po. Good morning. Good morning, mga idol. Ito, pupulot na naman po kami ng mga itlog ng itik naman ito. Ayan. Ang dami nila. Ayan, bawat side, ang dami ito. Ang dami nito, ha? Ayan. Pero malaki na kahit na mainit, ano? Ito kasi itik, ano, meron siyang alternate na pwede siyang maligo. Hindi kamukha ng manok. Ang dami nito. Bumabawi na ata, Michael, ano? Ha? Saan? Pero mga ano, pero mga pangsukat. Kumbaga, meron pa pong ibang hindi nangingitlog ng ano. Mga medyo, di, kaya kagaya po nito. Susundutan natin ito. Ito lang po, ano, napansin ko. Yan, o. Ayan po. Naiiwan po, hindi nakakapag, ano, dito sa, ano, sa itlogan nila. Ayan po. Ayan. Pagka malayo, para pumasok nila, parang ano. Ito po kasi, pagkagabi, pag alas 6 na, tinataas po namin ito, yan, ganyan. Para makita nyo lang. Tapos, hanggang pag alas 6 na po, magpupulot na kami. Pagka nagpulot na kami, yan, kagaya ng dami hanggang doon. Sasara na namin ito. Yan, sinasara na namin, pupulutan na namin. Kaya wala pong ganong dumi dito sa pinag-iitlogan nila. Ang ipa po ito, ipa. Ang dami dyan sa likod mo, ayan, oh, dami. Hindi mo tayo, no? Mababang, ha? Kaya.
Kailangan na po natin siguro yung isuso na yan.
Ha?
Isuso na po.
Ah,
Patuyo po yung katawan ng itik.
Kailangan mo na suso. Yan po, magsususo na kami, ilang buwan na ba? 5.
Ano po, 5 buwan na po. Mag-aano po siya ngayon.
Pwede na tayo magsuso, ano? Iwas konti sa feeds.
Sa feeds po. Tsaka, gaganda po, sasariwa po yung katawan niya.
Di ba sabi ni Paring Guy, ano, yung mag-vitamin na lang tayo, hindi ubra.
Masyado pong mainit yung, ano, hindi po uobra yung ano, vitamins. Kailangan po yung mismo ano talaga.
Ito po yung ano, ito po yung, papakita ko lang yung ano. <laughs> Papakita ko po yung kung paano sila. Ito po yung pagkain nila. Yan, pagkain nila, ganito. Ayan, ibubuhos mo dito, gaya nung sa kabila doon. Magkabila. Eh, dito sa kabilang ito, magkabilaan na po ito. Pagka nilagay mo dito yung pagkain, makakakain na dito, makakakain na din sa kabila. Ito pong mga itik na to, habang buhay sila nakakulong dito. 10, 15 months, 15 months po nakakulong. Ito naman po para hindi na sila mag-ano, mainitan. Ito po, binubuksan namin ito. Parang dami nakabitaw, ra, ano? Ha? Ito na, sayang. Marami na yon. Kaya ito po nito, pagka gusto namin paliguan, mamaya alas 9, pwede na maligo to eh. Kasi sobrang init ng panahon ito. Mataas lang namin ito. Papakita ko ulit para kung gusto magnegosyo. Ayan po. Tataas ng ganyan. Eh, may clamp po yan. Eh. May lock dito yun. Ah. Magkabila. Yan po. Tapos mayroong yung ano naman semento dito, may ano siya, mayroong yan oh, nakasagka. Linagyan namin ng kahoy kasi medyo lumambot, medyo matagal-tagal ng konti ito. Na ano na po, medyo lumambot na yung PVC. PVC po ang ano ito. Yan. Paano, sabat ka? Ayan, maraming salamat po. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito po yung ulam daw ni na Ryan. Ito po, tignan niyo, napakalaki. Double ang tawag dito. Kahit na, ilan ba kayo?
18.
18. Pa. 18. Isang tray, luto kayo ng payless at saka anong lalaga pa o ano?
Ay, lalaga pa siguro.
O ibuhos na lang ganun.
Buhos na lang sa noodles.
Tsaka kayo bilhin tuyo sa Candaba, ano? Ito, tapos pwede kayong bilhin na lang si Mata, pirito nyo yung iba. Tsaka at bili kang ketchup.
Oo.
Ito yung merenda nyo. Ito po kasi medyo yan, nabasag sa ano, napapakinabangan pa po ng aking lahat ng aking mga kasama. Kahit na, kaya nag-aalaga po kami, yung kahit na minsan tabla yung ngayon, tabla dahil mainit ang panahon, pero yung may ganito ka lang na hindi mo nabibilin,
Walang tapon.
Walang tapon. Good morning, good morning, ang sabi ni Idol. Mga idol, oh, ganda po ng mga bunga nila. Oh. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan, oh. So mga idol, hindi namin binebenta. Pagkain lang namin na ang laki ng bunga. Ayan po. Ang ganda ng bunga. Ano mo po, oh. Ang taba nila. Yan po. Kahit na ano lang, anong tawag dito? Volunteer, ano? Hindi po kami nawawalan.
Ayan po. Mga ilalagay ko sa, hindi ko na buburuin ito, ilalagay ko lang sa kwarto. Ayan, oh, nahulog siya, oh. Nahulog. Magwalis kayo rito, ano? Para, oh, inog na po nito, mga idol, eh. Kaya, ano, kaya. Ito, pag ganito, pwede natin pakain sa mga ibon natin. No, para walang nasasayang. Maganda yung walang nasasayang, mga idol. Lalaki. Ayan, oh. Ganda po. Pagka may tinanim, may haanihin talaga. Good morning, good morning. Ito po yung mga aking mango, mga idol. Ayan, ang daming bunga. Hanggang doon, oh. Mahaba po ito. Ito po yung pinakamasarap na mangga. King mango, mga idol. Ang haba nila, ayan. Ayan, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito, mga idol, ang aking mga tupa. Ayan, oh. Ayan, maraming lalaki. Ayan, oh. Kukuha tayo ng ano, yung pagpapakita natin, ano, ang bigat. Kareta, yan, yung lalaki. Ito siguro, ay, ito, hindi mga anak ito, ano. Yan, taba nila, oh. Ay, napakaganda po rito, mga idol. Yan, oh. Yung ano natin, namumulaklak, yung bahay natin doon, tingnan mo yung ano. Ayan, mga idol. Napakaganda po rito, umagang kay ganda. Ang dami mong hinahani, ang dami mong alaga, ang daming, ano, may bulaklak. Good morning, good morning po, mga idol. Yan. Padala po ako ng ulam nila sa, ano, sa, malaki na po ito, oh. Ang taba na. Tignan mo, oh. Ang ano pa lang nito, 27 days pa lang po ito. Tignan nyo, ang taba-taba. Magdadala tayo ng ano sa San Ildefonso, tatlo o apat. Luluto nilang toyo. Yan, ang ganda. Yan po, pagka talagang masipag ka, mga idol, may manok ka, may yung baboy, ano. Puntahan din natin ang baboy natin. Yan po, magluluto kami. Good morning, good morning. Namin, pagkain na suso yung ano namin, yung mga itik, ayan po. Pantay-pantay ang laki niyan, pwede ibenta yan, mga idol, yan. Pwede rin kamukha nung sa ito. Ito kagaya nito, mga idol, pwedeng iluto po ito, pantay-pantay ang laki. Iyan lang namin yung maliit para po pwedeng ibenta. Kuha nila sa amin dito, mga idol, size po, 1 kilo. Kaya na maliliit ito, papakain namin ng mga itik, mga idol. Good morning, good morning. Mga idol, na itlog po yung ano namin, yung aming mga peacock. Ayan, ang ganda-ganda nila. Ang dami. Meron na tayong napalimlim sa bibi, ano?
Oo.
Ah, ito, dami, oh. Hindi po, meron silang itlogan, hindi sila marunong. Tsaka hindi marunong ata maglimlim yung ano, no? Peacock, ano? Ayan, oh. Malamig naman na yung panahon, ano dito, yung lugar, eh. Itlog ng peacock, mga idol, ang lalaki. Mamula-mula po, ma-orange-orange.
Ayan, no? Pag napisapan namin ito, meron na kami doon. Mga ilan na yun nandun natin? Higit 20, ano?
10.
Tingnan niyo po yung mga pikak namin. Ayan. Hindi namin pinakakawalan kasi may marami kaming tanim. Kinakain po tsaka yung mga ubas, uubusin, ano? Ayan, ang ganda nito. Puro man. Yung mga maraming kulot-kulot na itlog. Doon din sa mga bengala dyan, ang daming, ano, itlog. Ah, marami. Ha?
Pilay po yung isang inahin para
Sa alin, ano?
Iniwalay ko na po, nilagay ko sa kabila.
Nasaan?
Binabarako po nila eh.
Ay, iluto natin. Ang dami nito, oh.
Nandun po, kunin ko.
Ba't na nakalimlim lahat ito? Tingnan mo. Tingnan mo po rito, por. Ba't ganyan sila maglimlim, ano? Meron silang limliman. Mataba naman. Nasaan, nasaan? Tingnan ko. Itlog. Itlog naman po ng pikak. Eh po. Magluluto tayo ng talapia, buro. Para ano. Yan. Talapia, talapia, yan. Pwede ako. Mo na. Ito yung panguha mo yan.
Wala pa, hindi pa.
Yung YouTube, pwede mo yung YouTube. Kahit na wala na masounds, pwede mo naman. Naka-live na.
Oo, oh, nakalive na.
Ito. Ito. Ito yung pinangat na dalag, mga ito. Ba, nagmamantika na pala. Yan po, lalagyan lang natin ng mantika. Yan na walang cholesterol. Good morning, good morning. Tita, pwede pakitago yun. Ano, minsan mawawala. Yan po, maglalatag na tayo. Paul, sabong kami, mga latag na tayo. Ingat, luto na to. Ingat, ingat. Plato, plato.
Luto na yung pangat, mga idol.
Plato, plato. Ay, ano na kayo? Kaldero, kaldero. Yan eh. Yan ano. Paksiw, mga idol, paksiw.
Ayan po.
Mga nagkakapay.
Shout out po.
Gumagawa kasi ako doon sa bahay. Nagpapatambak eh. Nagpapasarot eh. Yung YouTube mo, pwede.
Oh.
Ito po, paksiw, luto na to. No? Yung pangat. Takpan mo yung pangat. Takpan mo yung pangat. Ah.
Ah.
Ang init. Ang init. Ah. Paksiw, mga idol. Ala.
Ayan, paksiw.
Ang sarap ng paksiw na to. Eh. Paksiw na talapia, mga idol.
Ayan.
Sarap nito, mga idol. May pangat, may paksiw, may pirito, may buro. Yung buro, tita, takal-takal mo na lang, ano?
Ayan.
Kaya sa akin baka pento, ba't malamig? Ah, tita, kasi yung kape ko.
Hindi pa natimpla, sandali ito.
Ha? Eh, kala ko, ito yung kape ko, alamig-lamig.
Nakihigop. <laughs>
Ha? Nay, ito mga idol. Good morning, good morning. Yan po, ganda po nga. Pagdating ko mga idol, sandali, nakapagluto ako ng paksiw at saka pangat. O, yan. Kararating ko lamang. Puro tikman natin ito, napakasarap.
Oh, ito.
Ayan, ayan pala yung kape ko. Sandali, lalatag ko na doon. Ako na, tara. Tara, saan ka ganito ako maglalatag kita? Para mabilis, ano? May buntot, meron ano ah. Tapos yung buro ha, kita. Buro, buro, buro. Pangat na, excuse me po.
O, di ba, kanyaman?
Yung dalawang Sprite po.
Ah, ayan, oh. Nasa rin yung oh, paksiw na, ano. Paksiw, mga idol. Meron pa tayo pangat na dala, ha? Ayan.
Wow!
Ayan, paksiw na masarap yan. Opo, magre-ready na kayo niyan.
Ay, fresh!
Nasaan yung umalis kanina? Umalis na. Ay, ayan, ayan, ayan. Yan na, sige. Opo, opo. Ayan, bigyan mo silang ganun ganun sa
Shout out po, Idol.
Paksiw na, paksiw na, paksiw na, paksiw na, paksiw.
Ayan, si Idol.
Meron pang paksiw, meron pangat. Yan. Pinangat na talaga. Marami yan, marami pala yan, ha. Meron pa tayong piritong talapia dyan. Yan, nakalagyan na ng kanin, ayan kaldero. Yan, kanin, kaldero, yan. Yung paborito na, paksiw.
150 tsaka 165.
Talapia, talapia, pinat. Nasaan ang plato rito ng dala ko? Ito na. Para meron na lang. Kumuha ko ng plato rito, ang dami. Pati na ulit. Ah, kumuha ng ano to, kumuha ko ng plato, nilagay ko rito, nawala. <coughs>
Tumatawag ah.
Sina, sina.
Karen yung kausap mo kanina.
Sina, sina. Ay, mamaya na, mamaya na. Hindi mo kuha ito sa ito, yan.
Hindi. Oh.
Talapia, mga ito na. Paksiw na talapia.
Ayan oh. Talapia.
Talapia.
Nagmamantika.
Yung pangat, ano naman ito? Pato yun, pangat yan. Ito, paksiw.
Ginatama ito sa ko.
Po, taga saan po kayo? Mindanao. Mindanao. Jason, yan. Kain kayo ha, huwag kayong ano. Meron pa yan ha, meron pa. Marami pa yan. Oo, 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 ano na.
Ito pa, nagpiprito pa si Idol.
Paksiw, pangat. Marami yan, mga idol. Ito, pangat, oh. Luto na yung pangat.
Ayan po yung pangat na dalag.
Ah, ang asim.
Pangat na dalag mga idol.
Ang asim, asim. Ito, paksiw, pangat yan, pangat. Luto na yung ruti, ha. Yan, malambot-lambot na yun.
Ayan oh. Lambot. Ayan.
<coughs> Sa asim. Ang asim. Ang asim. Ang asim, ay.
<laughs>
Ay, ma'am.
Ay, bigay mo sa taas kita. Bigay, pangat at saka ano, ito pangat na dala. Tilapia, wala pang tilapia rito. Tilapia rito, tita. Ay, nana, yan na, yan. Malapit na ako. Malapit na, malapit na. Tilapia. Hindi mo ako. Wala nang rito rito. Tita.
Magkano at kutsara?
Yun rin po.
Pangat at saka dalag, mga idol. Paksiw. Wala na wala. Sarap ito. Ito, kakainin ko nito. Kaya, madalang na lang po ito, mga idol.
Ayan, oh.
Madalang na madalang na lang ito.
Pangat.
Ito yung sa taas. Ay, tsaka yun dun, wala pa silang, ano, tilapia. Ayun, ang aming ano. Ay, hindi. Banda ron, hindi mo yung binigyan eh. Dito marami dito, kunin mo yung iba. Sa kabila dito. Wala po, masarap po. Ano? Kailangan na masarap. Mga idol. Opo, ito. Ayan. Ano mo, mainit. Ayan. Ay, ito kayo pala, ha? Ano na, puro. Ito, puro. Dito wala. Ay, kaya kuha kayo dyan. Bebe, tumulong na kayo doon. Kumuha ng paksiw at saka ano. Opo, mga ano. Yung mga pakalam yung dalag, may kuha natin. Sabi ko, batis ko kaya sili. Matapang yung asin. Buro, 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 buro. Buro, buro. Opo, buro. Ito, buro, wala dito. Wala tayo dyan, wala dito. Ano na ako? Hilo lang ako ito.
Manyari kumangas.
Ay, idol. Buroy, buroy. Buroy, buroy. Buroy, buroy. Buroy, buroy, para masarap. Magdala ko pa ito, tumatimba na eh. Madalang na ito. Ay, ano na buro. Dito may buro kayo dyan. Sa taas, sa taas. Dito wala pang buro to. Paksiw at saka buro dito, wala pa. Ito, buro to.
Mga tita, may buro. Talapia. Sandali, kukuha ang talapia. Diyan mo lang. Ay, kakain na po kayo, ha? Kasi sinunog lahat yung talapia pinito niya. Dapat bulog-bulog lang. Hindi binulog lahat. Binigay sa amin. Binigay lahat sa amin. Talaga. Ano, todo mo. Pa. Dapat kung bibigay lahat. Meron na siya, meron ng talapia, meron pang ano. Kailangan mga pantay-pantay, ati-ati kapatid. Pwede na, ilo na ako dyan. Lagay mo sa taas ito. Kung dito pa, hindi pa nakakakain yun, no? Bigay mo muna sa taas yan. Yan. Yan po, kain na tayo, mga idol. Yan, talapia, walang kamatay. Oh, sige, oh, yung dalawa, sige, pwede. Ay, yung isa, bigay mo dyan na yung naka-pink, yung nasa baba. Dagdagan mo pa, ito pa, oh. Bigyan na natin ng isa. Hindi pa tayo kumakain tayo. Yan, bigyan mo sa taas. No? Binugso lahat dito sa kabila ni tita eh. Nakakaya nang kunin. Talapia, mga idol. Talapia ang walang kamatay. Mabilisan lang ito, mga idol. Kararating ko lang, galing po ako doon sa bahay na ito nagagawa. Yan. Talapia, talapia, mabilisan. Crispy talapia. Ayun. Crispy talapia. Good morning. Yan po. Ang sarap. Yan. Talapia, talapia. Ito, pwede mo nang dalhin ito. Pwede nang dalhin doon. Ay, kain ka na muna, idol. Ba, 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 ba. Raul, yung bigyan nyo yun dito, yung sa taas. Ay, yung pataron, wala pa tayong talapia. Gutom na rin ako. Tawa mo muna, Rodi. Kakain na tayo. Rodi, dalhin mo sa taas, Rodi. Ay, Raul. Raul.
Tanggal.
Yung wala sila, yung wala. Meron wala dyan, ah. Ako, di pa. Hindi na lang. Wala tayong tutong. Masarap yung tutong. Ito, ay, ano, bigyan mo na. Tutulog dito, ha?
Yan o, kagabi yan.
Ano ba?
Yan, masarap yan.
Ito, sabi. Ano eh? Hindi pa eh.
Ano, hindi wani hayo mo.
Hindi tayo.
Ini. Asan yung 1 by 1 na pambara nga butterboard eh?
Yan, balin kita. Pero saan ka pangit sa kumakayo?
Kaya mo ang by 1 na tubular.
Ha? Pang ano?
Biasa na kan dito.
1 by 2, 1 by 2. Ano, ano? Ay, pwede. Ano pa ito na niya?
Asan ni Jason, itong butterboard na tubular 1 by 1.
1 by 1. Butterball. Nanong butterball?
Sige, yung ba si Tata?
Dito sa dito.
Kain na po kayo. Teka, saan kayo, idol? Ay, wala pong puro dito, di ba? Wala, puro. Bago na po, bago na. Ay, kain na po kayo. Tayo. Taga saan kayo, idol? Mapalit. Mapalit, mapalit. Ay, pakuha ko yung buro. Buro, buro. Ito, buro, ito, buro.
Tayo sila Teacher Ian.
Mapali daw.
Idol, pagod na.
<laughs>
Picture pa sa Virginia yan.
Bigyan po. Ano na ito tayo? Kaya ba nito?
Masarap ng asintada para diretso.
Lawarin ko tumadareso.
Sabi ko, pinduto, bara kanu diretso yung asintada ka.
O, sige, sige, kuya, kuya, kuya.
Ha?
Kuya na, kuya na, kuya na. Kaya masin ka po.
Ano eh, kuha ko na bayad datang truck.
Ano sige, bota, bota, bota. Sabi ko pang gagawin tayo.
Ali, punta lang kaya nga po, kulang ko rin ang bahay na.
Ali, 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 ako. Hindi
Ah, ikaw mama, kuma.
Hindi ako lang dyan. Ayan, kain na tayo, mga idol. Kariko! Ano mo?
Kaya pa po.
Ano na ako, nahihilo na ako sa pagod.
Mm.
Taga Mindanao la po, bisita mi la po.
Opo.
Masarap dito.
Opo, masarap.
Masarap ang pagkain na po.
Lata nasi.
Fresh na fresh yung mga ano pa.
Ay, okay na po, daan na kaya po ako.
Ayan, ang ibang tilapia, bigay mo ito na walang tilapia yung sobra na.
Kaya ko mga.
Papaili ka rin masunan ini papakwala pang one by one ng butterboard. Dutong. Kaya pwede ba, ayan, papakwan ba
Tabalo kang Jason. Sabi ko, dutong pin eh.
Yan, say it first. Come here, come here.
Ayan, por, di mo itang tilapia, kaya pumunta kami lang ng tilapia.
Yan yung orang tilapia ko.
Sobra na, reta.
Eh, kuno pa isip para pamaya, di ka nang bala.
Hindi na. Hindi na nyo kumapil ng oras. Bigyan nyo lang mga ilang oras. Kakailangan mo na ako sandali, gutom na ako.
Sobra na po din, ha?
Kain na po, mga idol. Huh? Kunin mo yung taga Mindanao.
Pangan po.
Muli na ako sa magdutong lang.
Mol, mawar ka mag-butterball, tawa di ba? Hinig pa kami na. Pati kayo, alam ba?
Tabalo kaya itong puro manita.
Alam ba yun na magpo-obra?
Eh, hindi pa na eh, baka na
Opo, later po.
may piglawan pa ako. Kung tayo rin na mo.
We'll wash later. Oh, it's yummy. Oh, it's yummy.
Okay naman na lagi.
Tilapia.
Sige na.